Hello mga katinders, good morning. Grabe si MommyTind's nag-vlog, no? Ngayon ay nasa 1:36 a.m. Actually, gising na ako 12 midnight, mga 12:10 ata. Nag-CR ako, tas parang ayoko na matulog uli kasi dami akong gagawin dito sa loob ng bahay. Alam mo yung gusto ko, yung nag-household chores ako yung madaling araw, no? Active na active si MommyTind's, kaya vlog ako ngayon kasi very sharp <laughs> yung utak ko for today's video. Very sharp. So, update ko kayo sa tinda kong bigas. Alam niyo naman yung aking bigas ay nag-iisa lang, King. Kaso lang si King na 7-tonner V160 ay nagmahal. Umabot na siya ng 60 per kilo. So, kaya hindi na ako muna bumili ng King at instead na, hindi kasi di ba pwede walang bigas sa tindahan. So, nag-shift ako. First time ko nag-shift ng Kuhako Yellow. So, ito din yung kinakain namin. Okay naman siya, pero medyo parang nasanay na ako sa King. Kaya, as is where is pa rin yung aking presyuhan, 58. Kasi yung King, last time, last last week, bentahan ko 58 pesos. Eh ngayon, kung magi-King pa rin ako ay hindi na siya pwede sa 58, magiging 60 or 62 na. So sa tingin ko, baka hindi kayanin ni customer at baka ngumanga yung aking bigas. So kaya nag-shift ako ng Kuhako Yellow. So far okay naman si Kuhako. Puti naman siya. I think V160 din ata siya. Sabi na aking supplier na okay siya kaysa sa dun sa Kuhako Red. Medyo ano daw yung Kuhako Red. Mas upgrade daw itong si Kuhako Yellow. Kaya sa ngayon ay nag-Kuhako Yellow ako. Pero tingnan ko next week, baka bibili ako ng King kasi nga nasanay ako na ganun. So far si Kuhako wala pa namang bumili na customer sa akin at humina talaga si bigas, no? At yung mga customers ko ay naghahanap ng 50, 54. So may mga iba, may tindang ibang klaseng bigas na medyo low grade at doon na yung mga customers ko na bumibili kasi mahal na nga. Nagmahal talaga si King. Medyo mahal din si Kuhako. Pero at least naitinda ko pa rin siya ng same price ng King, 58 pesos. So I suggest mga katinders, kung gusto nyo yung mas malaki talaga na kita, ay bumili kayo ng 50 kilos. Kasi sa pagkukwenta-kwenta ko dun sa aking King na bigas, mas malaki yung kikitain mo kapag 50 kilos yung bibilhin mo. <laughs> Kaso lang, mabigat lang talaga si 50 kilos. No, reklamo yung anak ko. Mas carry lang natin yung 25 kilos. Okay, para dun sa mga nagsisimula pa, at least marorolling mo yung puhunan mo. Kaso nga lang, mas malaki yung kikitain mo sa 50 kilos na bigas. Yan lang.